Lumakas pa ang loob ng mga rescuers na makahanap ng mga buhay mula sa nangyaring landslide sa Barangay Masara Maco, Davao de Oro. Sa panayam ng DXDC RMN Davao kay Edward Macapili, ang Executive Assistant of Information and Communications sa Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office o PDRRMO Davao de Oro, sinabi niya na search and retrieval operation na lang sana ang kanilang gagawin, ngunit naging inspirasyon nila ang 3 taong gulang na survivor. Dahil dito, napagdesisyonan na ipagpapatuloy ang search and rescue operation ngayong araw dahil naniniwala silang marami pang buhay ang nangangailangan ng tulong. Nilinaw din ni Macapili na wala pang kumpirmasyon ang balitang may naligtas na 2-month-old baby sa landslide dahil kasalukuyan pa itong bineberipika. Inatasan din sila ng Incident Command Post o ICP na wag munang maglabas ng impormasyon habang hindi pa kumpleto ang report. Una nga rito kagabi, umakyat na sa 27 ang na-recover na bangkay sa landslide. Nasa 32 naman ang ligtas na na-rescue at nasa 89 pa ang kasalukuyang pinaghahanap. Samantalang mahigit naman sa 1,000 pa ang nananatili ngayon sa evacuation centers sa lungsod ng Maco at Mawab. Kasama mo sa RMN DXDC Davao, Radyoman Ivy Parido, Tatak RMN.